Video mo papalapit ako mamaya.
Nga. Sa mga katimbang, nagpangitan na naman mag-ama. Magkakarga na sila ng ating kahoy. Yan, Papa. Full tank na naman. Sa mga katimbang. Pangitan na naman, oh.
Hello, mga katimbang.
Yan, puro karton lang karga namin. Yan.
Ayan o. May gawa pa. Ay, may gawa pa nga sa loob. Jackpot ang Kuya Dudo, oh.
Tulong ako. Tinulungan ko na nga. Masyado napapagod na sila.
Mga katimbang, oh. Mga kalakal natin. Natakbo pa si Boy Anding.
Mga katimbang, paghakot. Anong init?
Ah, si Domunak. Karga na naman kami ng kahoy.
Wala kaming mabili.
Ah, si Boy Duyot, oh. Oh.
Para may pang-uling tayo sa bigas.
Ano, may ulingin na naman tayo, mga katimbang. Oh, karga eh, Unding.
Mama na Mama, panguling natin ito, mga katimbang.
Oh.
So, what's up? Sakay na nga po pala ako sa aking
Ayan, oh, mangangalakal pa si Boy Duyot, oh. Ayan, nakabili pa, mga katimbang, ng tangke. Ayos pa, oh. Oh, may laman pa. Ayan, may mga appliances pa nabili, oh. Oh, may tsinelas pa. Kasama pa tsinelas sa pangangalakal, oh. Nakabili pa ng tsinelas. Albor. Bigyan mo na yan kay Katimbang, hoy.
Oo nga.
Ay.
Pwede ba ito panlalaki?
Ay, mangangalakal pa daw siya, oh. Pabauba na tayo, mga katimbang.
Yan, nag-crocs na nga lang ako at mas maganda pa.
Ah.
Na mga katimbang oh. Pag wala tayong nabibili, kahoy ang ating karga para ulingin. Kakunti nabili natin kalakal mga katimbang, kaya kinarga na natin tong kahoy sa sampalok para may uulingin ulit tayo. Ganun talaga mga katimbang, kailangan natin ng diskarte. Kasi kung wala tayong diskarte, wala tayong kakainin pang araw-araw, kaya kailangan natin magsumikap mga katimbang. At tayo nga pala mga katimbang, ay pauwi na tayo ng Mauban. Pabalik na tayo ng bahay. At ito yung ating driver na napakapogi, si Boy Onding. Ah, mga katimbang oh. Na-overtake natin yung aking papa dahil may binibili pa siyang kalakal doon sa baba ng Sampaloc. Na mga maya. Ah, mga kahoy natin karga, oh, ang dami.